Sapul sa C C T V ang pamamaril ng riding in tandem sa isang babae sa Caloocan City. Ang biktima kilala raw pasaway sa lugar. Exclusive, magbabalita si Ian Suyu.
Sabado ng madaling araw, abala ang mga nagko-computer sa pisonet na ito sa Barangay seventy-three, Zone three sa Caloocan City. Nilapitan sila ng riding in tandem. Bumaba ang angkas nito, sabay bunot ng baril at pinagbabaril ng apat na beses sa ulo ang isang babae. Mabilis na tumakas sa mga suspect. Napatakbo na lang ang mga nakakita.
May dumating po galing dyan sa kabila, sa Abbey Road one, na tumatakbo, na mayroon daw binaril dyan sa Abbey Road one. Ah, nadatnan namin, pagdating namin doon kasama mga tropa ay wala na, wala nang buhay at saka nakaupo sa upuan, wala na, patay na.
Dead on the spot ang biktimang kinilalang si Jessica Rivera, twenty anyos. Ayon sa mga residente dito sa Barangay seventy-three, talagang dito daw tumatambay ang biktima. At dito rin sa mismong lugar na ito, sa pisonet na ito, pinagbabaril ng riding in tandem ang biktima. Aminado ang barangay na sakit sa ulo talaga ang biktima na ilang beses nang nablatter dahil sa pagnanakaw.
Kasi maraming reklamo rito, sir, parte sa mga nakaw ng cellphone, na mga sinasangla niya, mga ninanakaw niya, tapos di na nababalik.
Tingin naman ng mga pulis, may kinalaman din sa ilegal na droga ang pamamaslang. Dati na rin kasing nakulong ang biktima dahil dito noong twenty seventeen.
Sa ngayon po, ah, tinitignan po namin yung dating kaso niya. Ah, regarding po sa drugs din po. Kasi po nakulong rin po siya sa drugs before.
Sa sino mang makapagtuturo sa mga suspect, agad lamang ipagbigay alam sa pinakamalapit na himpilan ng mga pulis. Para sa One P H, Ian Suyu, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.